Hanggang ngayon, marami pa rin hindi makamove on sa live performance ng DAM ng SB19 sa kakatapos lamang na Bench Fashion Show Body of Work. Dumarami ang casual fans ng SB19 at isang vlogger, influencer at content creator na si John Masong ang bumilib at sumayaw na ng DAM ng kanyang version. Sabi ni John Masong, dahil nanood siya ng Bench Body of Work, doon niya nakita ang galing ng SB19. Talagang napawaw siya sa performance ng DAM. Si John Masong ay may 2.3 million followers lang naman sa Facebook. O di ba? Big influencer at vlogger ito nga si John Masong na bumilig at humanga sa SB19 at sumayaw pa nga ito sa kanyang version na DAM. Ang galing sumayaw ni John at kuhang-kuha niya ang angas at astig ng mga steps dance ng DAM ng SB19 at ang best si Stell Ajero. At pinag-isipan nga ni John Masong na pumunta ng Singapore para manood ng concert ng SB19 at tinanong din niya, wala bang Thailand dyan?
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me.